Gumagawa pala ng karitong bakal aring aking asawa.
Kasi
Kasi naikwento niya sa akin guys na may nakita daw siya isang nagtitinda.
ang mga ay
Tinitinda ay gulay. Malimit rin guys, pinibilhan niya si kuyang tendero ng mga gulay. Kaya pala pag uwi ni Ronald Dahilan ay marami aring dala. Kasi naman napakamura ng gulay kay kuya.
eh
So ayun, hanggang si Ronald Dahilan ay naging suki ni kuya.
ya
Eh pinakausapan nga ho ni, ho ni kuya si Ronald Dahilan na gawan siya ng kariton.
ya eh
Kasi nga naman ay araw-araw ni kuya buhat-buhat yung maraming gulay. Ay talaga naman nakakaawa ho kapag nakakakita tayo ng gayong diga.
tap
Tapos ho ay ang layo pa daw na nilalakar niya. Kaya naman ito si Ronald Dahilan ay to the rescue. Kaya ayan, ginawa ng paraan ni Ronald Dahilan na magawaan si kuya ng kariton. Kaya pala rin si Ronald Dahilan ay hindi mapakali at panay ang isip.
kaya
Ay ayun pala ay nag-iisip kung ano materialis ang gagamitin niya. At nung natapos niya nga ho yung kariton ay sabi niya kung ako ay sasama para dalahin kay kuya yung kariton.
para
Ay syempre ay gusto ko rin namang gumala minsan.
kaya ay for the go.
Ay ari na nga ho yung munting kariton na nagawa ni Ronald Dahilan. Ay talaga naman ay ka-cute.
Ay lan tap
Tamang-tama lang kay kuya na magtitinda ng gulay. Kaya ari ay amin dadalhin na sa Santa Rosita ay taga doon si kuyang nagtitinda ng gulay.
kay
At aring kumare nyo ay kahit kainitan ay talagang pandisama.
ay
Ay akin na nga ho natakasan si Yuna.
ay na
Ay kapag kasi si Yuna ay akin sinama ay talagang hahabol yun ay hindi ba pwede isama eh kasi kainitan.
at
Malayo-layo rin ho ang biyahe. Kaya akin pinakausapan ng aking si Ate Bambi na alagaan mo niya si Yuna. Ay kami laang talaga isasaglit lang namin dalhin tong kariton kay kuya.
ay na ay
Amin nga ho rin na pag-usapan ni Ronald Dahilan yung nagtitinda sa amin ng gulay.
ay
Sulong-sulong niya rin ho yung isang batsyang gulay ay kabigat ninyo.
ang
Sabi nga ho ni Ronald Dahilan, ay naku, kung may pera laang tayo ay why not tutulungan natin siyang gawan din ng kariton. Ay sadya naman ho nakakaawa ay, ay buntis pa si ate.
ton te
Tapos ho imagine nyo ay buhat-buhat niya yung isang batsyang gulay. Ang dami pong laman nun ay ilang kilo kaya iyon. Ay siya ay baka naman ho ay meron diyang gusto mag-sponsor para naman magawan si ate ng kariton din.
ay para wala
Wala lang, nasabi ko lang baka kasi may willing dyan tumulong. Ay kung talagang ako'y nakaka medyo L L lang, ay why not diba?
ay ay ay
Ay ari na nga ho, nasa Santa Rosita na kami.
ay
Malayo pala ang ay tanaw na ni Ronald Dahilan si Kuya.
ay
Nagtitinda pala sa tabing kalsada itong si Kuya. Ari nga pala ho si Kuya ay may kapansanan ay hindi siya masyadong makakalakar ng maayos ay pipilay-pilay.
ya
Kaya naman ari si Ronald Dahilan ay nag-isip talaga ng paraan para magawan si Kuya ng kariton.
kaya
Ito nga ho yung tinda ni Kuya ngayon, kamatis.
ton is
Imagine guys, tag twenty lang ang kilo, yung medyo maganda is fifty ang kilo. Ay talaga naman ay napakamura kay Kuya ng kamatis.
lo mis
Minsan ay madami daw ho ang paninda niyang gulay, ay ngayon daw ay narvest lang niya ay kamatis. Nung nakita na nga ni Kuya yung kariton ay siya ay tuwan-tuwa.
tis talaga
Talaga naman ay napakasaya kapag nakakakita kang ganito, diba? Yung kahit konting bagay ay nasisiyahan sila.
ba
Ay wari naman daw ay sabi ng kapatid ni Kuya ay pangmatagalan na rin gagamitin.
ay
Ay sadya naman ay talagang bakal iyan ay talagang pangmatagalan na.
ay
Wari ko naman ho ay si Kuya ay hindi na mahihirapan kakabuhat. Ang sabi ni Kuya ay malayo-layo daw lalo ang kanyang mararating na re.
at ay tulak
Kasi may kariton na siyang tulak-tulak. Hindi katulad ng ano, bit-bit niya ay madali daw siya mapagod.
lalo
Lalo na rin ay si Kuya ay may kapansanan pa.
pa
Kaya mas maigi talaga si Kuya ay may kariton. At habang busy si Ronald Dahilan kausapin yung kapatid ni Kuya, ay akin na nga ho sinamahan si Kuya tumawid papunta doon sa kanyang tinda.
ton ay
Ay karami nga hong sasakyan, eh baka mapaano kaya akin sinabayan ng tumawid.
ay
At itong si ate nga ay napahinto nung nakita yung kamatis ni kuya.
At ya.
Sabi ho ni ate, malimit niyang bilhan si kuya kapag palagi daw sila napaparaan din eh.
Ya.
Kaya naman ho kapag tayo ay may nakikitang gana ring may kapansanan tapos ay nagtitinda, ay atin ho sanang bilihan kahit papaano.
Ay.
At are, tingnan niyo ho, ay talagang mga dikotse ang mga suki ni kuya.
Ano.
At aring si ate ay pabiro pang tumawad. Ay gino-joke lang naman niya si kuya. Ayan, halatang gustong tumulong ni ate kaya dalawang kilo ang binili niya doon sa tag fifty ang kilo. Wow naman, God bless you ate.
Lo.
At dahil si kuya ay hirap tumayo at hirap maglakad, ay ako na ang nag-abot kay ate ng mga kamatis.
Te.
At ako na rin ang kumuha ng kanyang bayad.
At At
Nung nakabenta-benta si kuya ay ayan, ay tingnan nyo, ay binigyan ako ng isang kilong kamatis. Ay ang sabi ko ay wag na, ay talaga nangungulit si kuya ay kunin ko na daw.
Ay. Ay.
Ayan, para lalong sumaya si kuya ay akin ang kinuha.
Dahil
Dahil sobrang nagalak ho si kuya, ay inimbitahan kami ni Ronald dahilan na pumunta din sa piyesta. Ay piyesta daw ho din sa Santa Teresita ng Auno.
ay.
Ang sabi ko ay bahala na kung makakapunta kami.
Ano.
At rin na nga ho si Ronald dahilan ay huminto din sa Lumian.
Kami.
Ay talaga man mapapasabak na naman ako sa kainan na re.
An.
Ari nga ho yung lumian din eh. Ito yung Gonzales Lumi. Ay masarap talaga ho din ang lumi tsaka yung gisado.
Ay.
Ako nga ho'y pinapapili ni Ronald dahilan kung ano ang aking gusto.
Do.
Ay syempre ay gusto ko naman matikman yung gisado nila.
La.
Habang kami nga ho'y naghihintay ng order ay itong si Ronald dahilan ay lumabas. Ay bumili ho siya ng chicken. Ay ayos din naman ho ang lasa na re. Masarap din. Ang aking anak na si Bambi nga pala ay nagchat.
Din.
Kaya ako ay lumabas muna ay walang signal doon sa loob. Ay tingnan nyo naman ang chat ni Ate Bambi. Ay talaga naman ho ay nakakatuwa rin si Ate Bambi.
Ay.
Ay hindi daw niya alam kung anong luto din sa buto-buto.
Ay.
Kaya ang chat ko ho ay wag na niyan lutuin ay kami na magluluto mamaya. Ay si Ate Bambi talaga. At habang ho kami ay nag-aantay ng aming order ay amin munang ari pinapaktong chicken. At ginawa na rin namin yung aming sausawan na toyo.
At
Tapos ay may sibuyas, sili, kalamansi. Ay nako.
Talaga
Talaga naman mapapakain na naman ako nito ng marami.
Kapag
Kapag lumi at gisado ang usapan ay tsak ay dapat ay may gana ring sausawan diga. Ay ari din talaga nagpapasarap sa gisado at lumi.
May.
Pagkatapos ilalagyan natin ng konting toyo. At ito na nga finally dumating na yung aming order na gisado. At syempre may kasama rin aring sabaw.
At
Ay tingnan nyo naman ay kasimpleng luto pero ang sarap talaga nan.
ay.
Ay dito na nga ho kami dumaan sa parting Calabarzon. Ay ayan tingnan nyo ay napa-stop over kami para mag-video.
Ay.
Ay ngayon lang talaga ho ako dito ulit napadaan.
Ay. Naan.
Naalala ko nun ay malimit ako kasama ng aking asawa mamasyal din eh. Ay ngayon ay ngayon na laang ay kasi nga ako ay may alagang Yuna Eles. Ay kaganda talaga ho ng view din sa Calabarzon.
Son.
Marami rin ho din napunta para mag-video, mag-picture. Alam nyo na, syempre, pang reels natin.
Alam.
Kami nga ho ay may nakitang excavator.
Kami.
Sabi ko kay Ronald dahilan ay aming videohan para matuwa si Yuna. Ay ang aking Yuna Elis talaga ho ay mahilig manood ng mga ganare.
Na. Ay.
Ewan ko baga ho kay Yuna. Sala sa dinosaur ay ari naman ho mga truck or mga car.